Welcome to my channel.
riesGOIDEATV.
Magandang gabi mga ka-idea. Ayan, ipapakita ko ngayon sa inyo
yung observation natin kung gaano katagal umilaw itong salt battery natin.
Ito po yung itsura niya. Ayan. Noong pang 48 hours na siyang tuloy-tuloy na umilaw. Ayan po. Malakas pa rin siya. May pinagbago lang yung mga magnesium niya. Ayan. Ayan po, medyo namumuti yung magnesium niya. Tignan natin pagkalipas uli ng 72 hours. Ayan lang po. Ayan na po siya mga ka-idea. Ayan. Bali, ano na yan. 72 hours na siya ngayon. Ayan. Malakas pa rin siya, oh. Humina lang siya pero bahagya lang. Ayan. Pero malakas pa rin. 72 hours na po yan na nakailaw. Ayan. 3 watts.
3.5 volt.
Bigyan ko siya ng boost step up converter para kung mag-drop off yung ano niya, may ilaw pa rin siya. Ayan, papakita ko sa inyo yung magnesium niya. Ayan, kung nakikita nyo po, namumuti na siya. Ayan, medyo anuin natin para makita nyo. Ayan. Bubuksan ko po para makita nyo yung tsura ng magnesium niya. Pagka ganyang ano na, mag-uumpisa na siyang malobat. Pero tingin ko abot pa siya ng ano eh. Ano, nalalaglag na yung mga puti sa magnesium. Ayan. Patanggal yung isa. Ayan, ayan, tingnan nyo po yung nangyayari, oh. Yung mga asin. Ayan. Ito yung magnesium niya, oh. Ayan, nagkaroon na siya ng mga puti-puti. Ayan. Ayan, kinakain ng asin yung magnesium. Para bumalik po ang dating lakas niyan, kailangan lang po ano, linisin yan. Linisin lang mga yan. Ito kinapitan na to ng maraming asin, no? Ayan, oh. Ayan. Ganyan po ang nangyayari dyan.
Ayan. Tingnan nyo po, pagka isawsaw ko itong isa ilagay ko, lalakas siya. O, malumakas. Pagka linisin po yung dalawa na to, ano po yan, babalik po dun sa dating lakas niya nung unang nilagay natin. Ayan, unang testing natin. Meron din po ako kuha nung 48 hours pa lang siya. Lumabo na to, nahalo na yung mga ano. Yung kuha ko nung 48 hours pa lang siya. Bali, ganyan, konti pa lang po yung mga puti-puti niyang ganyan. Ayan. Ayan. Ang maganda lang dito, kung makagawa ka ng marami, mas maganda siyang gamitin kaysa yung bumili ka ng mga baterya. Ito, hindi mo na kailangan i-charge. Linisin mo lang yung mga magnesium na yan. Babalik na uli siya sa dating lakas niya. Ayan. Ayan. Saka yung graphiterod, hindi po yan ano, hindi po yan kinakain ng asin. Kung meron kayong aluminum saka tanso, pagparisin nyo lang po yun, nilagay nyo sa isang cell na ganito. Pwede rin po yun, yung alam mababa lang makuha dun, mga 0.5 volts lang sa isang cell. Ang malakas talaga makapares itong magnesium saka itong ano, graphiterod. Yan. Linisin mo lang yung magnesium. Hindi mo na siya kailangan i-charge. Pagka nilinis mo yung ano niya, lalakas na uli siya pagka nilinis mo yung magnesium niya. Yan. Ayan lang po. Yan. Bali, titignan ko pa kung kailan siya tuluyang mawala na ano, yung tuluyang hihina. Sa tingin ko pa kasi malakas pa eh. Parang kaya pang umabot ng ano eh. At 48 hours pa uli. Sulit. Ayan na siya mga ka-idea. Pang 96 hours na yan na nakailaw. Hindi pa siya namamatay. Pero parang medyo nag-dim na siya. Ayan.
Kung makikita nyo yung tubig niya, ayan o, may latak na sa ilalim. Tapos kumapit na yung mga puti-puti doon sa carbon black. Ayan o. Ayan. Carbon black niya o. Tsaka yung magnesium, kinapitan ng latak yung parang puti na yun o. Yan. Marami na siya. Baka bukas na siguro natin patayin to. Tignan natin kung may ilaw pa siya ng 120 hours bukas. Di ba siya namamatay eh. Pero humina na rin siya, ayan. Bukas natin testerin kung ilan na lang yung natirang voltahe niya. Ayan. Ganyan siya katagal, katibay. Ayan na mga ka-idea, pasado alas 12 na ng gabi. Pang 120 hours na niyang ano yan, nakasindi. Bali, patay na natin to mamaya. Papakita ko lang sa inyo kung ano, kung titingnan natin kung ilang voltahe na lang yung natira dyan. Pero sa tingin ko pa, dim na kasi siya ngayon eh. Tingin ko aabot pa siya ng another 24 hours pa eh. Parang hindi siya namamatay, hindi nauubusan eh. Papakita ko sa inyo yung mga ano niya. Sindihan ko lang yung ilaw para makita natin tong ilalim niya. Kasi pinatay ko po kasi ilaw eh. Ayan mga ka-idea, kung napansin nyo, laki na ng pinagbago nung ano niya oh. Mga magnesium niya. Ayan. Mga namumuti na sila oh. Saka marami na rin siya latak. Ayan. May latak na dyan sa, tumining na dyan sa ilalim niya oh. Ayan. Ngayon, subukan na natin siyang patayin. Ayan. Yan yung mga ka-idea, pagka nagagalaw, lumalakas oh. Ayan. Bali, tanggalin na natin siya dito. Tapos i-tester natin to kung ilan yung lumalabas dito sa ano, ilang voltahe yung lumalabas dito sa step up converter. Yan.
Tester po natin, ilagay natin sa ano, 20 volt DC. Ayan po. Tignan natin kung ilan yung ano lumalabas. Kung may voltahe pa, kung nakaya pa niyang ano palabasin dito yung 5 volts. Dito natin titingnan sa step up converter. 5 volts to eh. Ayan mga ka-idea, oh. Ganun pa rin. Nakaya pa rin niya yung 5 volts. Kaya pala hindi siya talaga namamatay. Ayan. Nakaya pa rin niya yung 5 volts. Ibig sabihin matagal talagang ano malobat. Malakas pang kumain ng ano to, ng power itong step up converter na to kasi hinihigop nito yung ano eh, pinapalakas niya yung mahina na power eh. Pinapataas niya yung voltahe. Ayan. Tanggalin natin to. Boost step up converter. Dito natin i-check ngayon kung gaano na siya kababa dito. Ayan. Kunin natin si ito, positive. Yan. Dati ano to, 3.4. Tignan natin kung may pinagbago. Ayan o. Ayan po, mataas pa rin. Kaya pala kaya pa rin ng boost step up converter. Meron pa siyang natirang 1.79. Ayan mga ka-idea. Ayan o. Oh, 1.8. Ngayon mga ka-idea, papakita ko sa inyo yung ano niya. Yung loob na niya. Di ba dati nung ano siya, 96 hours. Konti pa lang mga yan, mga latak niya. Ngayon, napakadami na po. Yan. Yan yung mga sinasabi kong kailangan na natin linisin pagka ano.
Bali, iangat ko na po ito para hindi gaano mababad yung mga magnesium. Kasi dyan siya madaling maputput, kakainin siya ng asin. Yan. Kasi marami na akong nagawa na project sa mga magnesium na to eh. Ayan siya po. Yan, tingnan nyo po. Ayun. Oh, tingnan nyo po yung itsura niya. Ayan oh. Yan. Kailangan lang malinis yan. Saka itong ano, magnesium. Tingnan nyo yung mga magnesium ko. Parang nagkakaroon siya ng butas-butas. Ayan. Ayan, mga ano yan, oh, tumigas parang asin na ano. Ano, titigas oh. Ganyan din po itong kabila na to. Ayan. Ayan. Ayan, kailangan lang yan hugasan, linisin. Tapos yung magnesium, punasan o kaya lihain. Malakas na naman yan. Maganda lang to. Reserva pang brownout. Talo nito ang solar. Kasi ang solar kung minsan di umaabot ng umaga. Ito oh, 5 araw na. Ayan. Oh. 5 araw na siya nakasindi. May power pa rin. Ayan. Dami na panigas ng ano niya oh. Dami. Bukas ko na lang linisin to mga ka-idea. Ayan. At least, naipakita ko na sa inyo. Kung makagawa ka nga pala ng maraming ganito. At halimbawa, 8 cell. Malakas na po yun, kaya ng 12 volt. Kahit di mo lagyan ng step up converter. Ayan mga ka-idea. Hanggang dito na lang.
Thanks for watching.
Consider to.